Masiyahin at matulungin si Maxine, subalit dala ng iniindang sakit ay nawala ng saya at sigla ng 12 taong gulang na dalaga. Dinapuan siya ng isang malubhang sakit na naging sanhi ng kanyang panghihina at kawalan ng kakayahang makalakad.
Nagsakit ulo ko sa kak. Nagsisisur ako. Sumasakit ang paa ko.
Last finding, TB meningitis. Inoperahan nila, lagyan ng tube. After operation, okay naman siya, nakakalakad. After 2 weeks, hindi siya nakakalakad hanggang ngayon.
Nirekomenda ng doktor na sumailalim sa therapy si Maxine, ngunit dahil sa problemang pinansyal, hindi ito naipagpatuloy.
Nalulungkot ako nung hindi ako makalakad. Nahihirapan ako sa sitwasyon ko. Ano.
Parang sinisisi niya ng sarili niya. Dahil kung minsan naririnig ko na sana namatay na lang ako, sinasabi niya, sir.
Honor student din si Maxine at kilala ng mga guro sa kanilang paaralan. Ngunit dahil sa kanyang kondisyon, hindi na nakakapasok si Maxine sa eskwela.
Pupunta dito sa ang teacher ko. Tapos itinuturo niya sa akin. Ang po.
Very responsible yung bata na yun. Naging little teacher ko din yun. May potential sa sayang kasi yung potential niya pag yun, affected sa sakit niya.
Puno din ng pangarap si Maxine. Nais niyang maging doktor upang makatulong sa mga nangangailangan. Ngunit dahil sa kanyang sakit, lubhang bumaba rin ang kanyang kumpiyansa sa sarili.
Gusto kong pumasok sa school. Nahihiya ako sa kondisyon ko dahil hindi ako makakalakad.
Pakiusap ko, sana magkaroon siya ng wheelchair. Dahil yun lang ang pinipray namin kay Lord, na sana magkaroon siya ng wheelchair para matulungan siya, para hindi siya mahirapan kasi dito ang ginagamit niyang naglalakad.
Kung pwede lang sana na maibigay kaming wheelchair, eh wala <laughs> naman. Ano. Kaya sana may provide na wheelchair para sa kanya.
Sagot sa kanilang dasal ang pagdating ng Operation Blessing sa Tabuk City. Sinadya ng team ng Operation Blessing ang kinaroroonan ni Maxine upang maghatid ng tulong. Mula sa bayan ng Tabuk, 3 oras ang kailangang lakbayin bago marating ang bayan ng Balatok. Bukod sa 3 oras na biyahe, mahigit 1 oras na lakad pa ang kinakailangan bago marating ang tuktok ng Mount Balatok kung saan nakatira sila Maxine. Putik, ulan at malamig na klima ang kinakailangang pagdaanan upang maabot ang kinaroroonan ni Maxine.
Grabe yung tarik na kailangan namin suungin para marating yung lugar nila Maxine.
Dagdag pa riyan ang madulas na mga daan. Dito naninirahan ang pamilya ng 12 taong gulang na si Maxine. Sulit ang pagpapagal ng team ng Operation Blessing dahil naipaabot kay Maxine ang tulong at pag-asa. Isa lang si Maxine sa 80 beneficiaries mula sa lugar ng Kalinga na nabiyayaan ng libreng wheelchair ng Operation Blessing.
Agyamanak ken ni Apo ken dagiti donors. Makakapaglaro ako sa mga kaibigan ko papasok sa school. Tinupad na ti kankanay nga kararag ko.
Maraming salamat, Operation Blessing.